Ayan, hello po and good morning and welcome back to ATE SHENNA TV Vlog. And ngayon lang naman ako makakapag-upload ng video at ngayon lang naman ako makakatambay dito sa ating YouTube channel kasi halos mag-iisang buwan na siguro akong walang upload. Gawa po ng ang daming problemang kinakaharap ngayon. Habang kumakain ako kasi ang oras dito sa amin ay 10:10 ng gabi. Ayan. Kumain na ako kanina pero kumakain kasi ako kapag natulog na si Chris Chris kasi kapag hindi pa siya tulog, nakain kami ng gabi alas 6. Tapos, kunti lang kinakain ko kasi si baby, si Totoy, nakikikain. Hindi ako makapag-focus ng masyado. Kaya pag natulog siya, ayan, kumakain ulit ako. Kakatulog lang po niya. Tulog na yung mag-ama na dun sa loob. Ayan. Tapos habang nag-aano ako, nag-i-scroll ako sa FB. Kasi po nag-edit ako ng isang video na i-upload ko ngayon. Tapos pagkatapos ko mag-edit, ipinaloading ko na. Ngayon, nag-i-scroll ako sa YouTube. Tapos bigla akong may nakitang content ni Makagago. Ayan, sa mga hindi po nakakakilala kay Makagago. Isa din po siya content creator. Ang dami din po niyang kino-content kung sino-sino. Kanina nga ay ngayon lang, ngayong gabi lang, in-stalk ko siya. Tapos tinignan ko yung mga ano niya, mga content. Kasi na-content niya si Kalingap Rab, na-content niya. Tapos nag-ano ako, nag-usisa, nakichismis ba, ganun. Ayan. At habang kakatapos ko lang panoorin yung ano, yung video. Pero, habang nagkukwentuhan tayo, ayan, kakain na muna po ako. Hindi na pala ako nakakadalaw sa bahay. Halos mag-ano na. Weekly, ano na, siguro linggo na rin. Kanina nga po nagtawag ako sa bahay, nangangamusta. Kasi weekend ngayon, andun sila, kompleto sila dun. Sila-sila na nga lang po pala yung magkakasama dun kasi si Papa ay umalis na. Nagtrabaho, nasa Manila na.
Kaya ang magkakasama doon, si Madeline, si Kulot, si Bombay, tapos yung bunso namin. Tapos naman yung may anak, yung isa, yung mama ni Onyo, minsan po doon sila natutulog. Basta chinachat ko lang sila na paggabi, i-double check yung pinto, yung bintana, tapos huwag na silang papatayin yung ilaw, huwag na nilang patayin. Tapos sabi ko rin, lagyan nila ng ano, ng ilaw sa labas para maliwanag po baga. Nung kami nasa bahay, may ilaw talaga doon, may nilagay po baga akong ilaw doon sa may labas. Hindi talaga namin yun pinapaling. Ang ulam ko ngayon ay sinabawang papaya. Ayan, nakapag-vlog po ako dito kasi kami lang po yung tao. Tapos, yung mag-ama ko ay tulog na. Kaya dito ako ngayon sa may salas, sa labas, kumakain. Tapos nag-FB ako ngayon. Nakita ko yung share ni Kuya Bal. Mukhang napanood niyo na rin po yung ano ni Makagago content, yung video na ginawa ni Makagago. Tapos na, di ba inisto ko si ano, inisto ko po si Makagago kasi nga nakikichismis ako. Tapos meron din siyang ano, ng post sa kanyang page sa Facebook. Page ba yun sa Facebook? Hindi ko alam, basta nakita ko lang ngayon, ngayon lang po eh. Ayan. Ayan, 1 hour lang ang nakakalipas. Hindi siya kita. Basta ayan, 1 hour pa lang yung nakakalipas. Pinost niya. Ayan, kakabasa ko lang din po ngayon. Tapos ito naman yung post ni Kuya Bal about dun sa wag mong laitin at hamakin ang kapwa mo content creator. Ayan. Pero wala pa naman po atang ano, upload si Kuya Bal sa ano, sa YouTube. Hindi pa ako nag-check eh. Yung napanood ko lang basta yung kay Makagago. Kasi wala naman po atang rebat sila Kuya Bal doon.
Ang tinignan ko lang ay yung kay Makagago. Ang dami niya pong inaano ng nire-reaction ng yung kay Awit, yung sa sugal po baga ni Awit. Nakita ko din sa mga video niya. Di ba si Awit, ano, nang natalo siya sa sugal, nagtitinda na lang ngayon ng bagoong online kasi natalo yung halos kayamanan niya, yung bahay niya, yung kotse niya, yung mga ari-arian niya, yung pera niya, lahat-lahat is natalo sa sugal. Tapos total 69 million daw lahat-lahat. Di ba sayang? Parang nanalo sa loto tapos pinansugal mo lang. Tapos ngayon, nagtitinda siya ng bagoong, yung bahay niyang pinagawa. Napanood ko pa yun sa Facebook eh, nag-i-scroll ako yung bahay niya, yung pinapagawa niya. Yung nagpapasahod siya nung time na yun. Ang ganda-ganda ng bahay, tapos hindi lang nila na ano, natirahan, sayang. Tapos yung isa niyang bahay, yung may nakapangalang Awis Mansion, yun. Nabenta niya din yun, tapos yung mga kotse niya, halos wala nga daw natira. Yung savings po niya, wala din. Tapos ngayon, di ba wala na silang bahay? Nangungupahan daw, tapos ayun, nag-uumpisa ng bagong buhay. Tapos nag-ano yun, nag-online yun ng ano, mga damit niya, mga gamit niya, mga branded, yung mamahalin. Binibenta niya ng ano, bagsak presyo. Mga sombrero, sapatos, damit. Ang dami, napanood ko rin yun eh. Meron dun isang set ng damit, ano, yung pinang birthday ata yun, basta pinang okasyon niya yung may sundalo. 25,000 daw yung paggawa niya, tapos binebenta niya doon sa live selling nila ng 10,000 na lang. May din po nun. Lahat ng inano niya, na lahat ng inalok niya, na sold out. Siguro ano, yung kina Kuya Bal, inaabangan ko nga yung ano eh, yung post ni Kuya Bal, yung magiging reaction niya doon sa video niya. Tapos nagbabasa ako ng comment. Ang dami nagbabash kay Kuya Rab. Tapos ang dami din kampi kay, Makagago ba yun? Kilalang kilala din siya. Hindi ko alam kung paano ni Makagago, kung bakit naisipan ni Makagago i-content si Kalingap Rab, hindi ko alam.
Ngayon, nag-upload po ako. Habang nag-upload ako, ayan, nagbibideo tayo habang hinihintay ko kasi nagpapaloading pa po ako at ang hina po ng signal. Nagpa-load lang po kasi ako para ano, makapag-upload. Hanap pa tayo. Sa ano din, sa FB, habang nag scroll ako, may mga nakikita na akong mga nag-share post. Siguro po makakapag-update ako sa bahay kapag nakapunta na po kami doon. Sa ngayon ay hindi muna. Bukas, weekend, hindi ko alam kung, kasi malaba kami bukas eh. Pero hindi ko alam, baka hapon, pag maaga kami natapos, makakabisita kami. Pero kapag alanganin na, may time na lang siguro. Sabi nga ni Kulot, nung isang araw daw, mapunta sana sila dito kasama si Onyok. Sabi ko, ba't di kayo nagpunta? Nagdadalawang isip daw sila. <laughs> Sabi ko ay magbisita na lang dito sa amin si Onyok para may kalaro si Totoy. Lagi naman po ako dun nangangamusta. Chat nga lang. Marami naman itong ano, magagalit. Dun sa post ni Makagago, lalo na yung mga supporters ni Kuya Rab tsaka ni ano, Kuya Bal. Sigurado ako napanood na rin to ng ano, ng Kalingap. Ngayon niya lang ata to pinost kasi ngayon ko lang din nakita eh. Tingnan niyo po, isa-search ko yung ano, yung YouTube ni Makagago. Pasensya na po kasi medyo mabagal ang signal natin kasi nasa loob na po ako ng bahay. Ayun, 10 hours pa lang pala yung ano niya, yung upload niya. Tapos pinamagatan niya, Rab Kalingap, the biggest minor groomer. Yun yung pamagat ng ano niya, nung upload niya. Ayun. Yung pinakauna, 10 hours pa lang. Ibig sabihin kanina lang. Tapos, ayan.
May mga inaano din siya, kino-content si Awit, si Whamos. Madami din po pala yung iba't iba. Boy Tapang, si Sancha. Ang dami niyang inaano, si Sir Jack. Ang dami niya si Cherry White. Ang dami niyang si Bea, Bea Bores ba yun? Ang dami niyang kinokontent ng mga kilalang tao. Si Ivana, ayan. Si Atong Ang. Ano pa ba? Ang dami. Ayan, oh, sinesearch ko. Ano pala yung mga content niya. Tapos nagbasa ako dito sa ano, sa comment. Nagbasa po ako dito sa comment. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Basta napanood ko na yan kanina. Tapos, ayan yung mga comment dito. Alam, may nag-comment pa dito mass report. Tapos, meron mga nagko-comment si Kalingap Rab. Tapos, meron pa report si Rab. Si Makagago, ano naman ang bagay sa mahihirap. Ayan, meron pong iba-iba na pinapagtanggol si Kalingap Rab. Tapos, meron naman pong against sa kanila. Tapos, ang pinaka-issue, yung about po sa love team, yun yung pinaka-issue doon sa ano. Ayan, tama na tayo sa kachichismis. Hindi ko alam kung ano, kung may in-upload na sila Kuya Rab about dito. Tingin tayo. Ayan, aabangan ko yung ano, yung magiging ano dito nila Kuya Val, tapos ni Kuya Rab sa video ni Makagago. Makagago ba ang pangalan niya? Makagago ang pangalan na kanya YouTube channel. Ah, meron si Kabi, meron siyang live 1 hour ago. Live stream, 1 hour ago nakalagay. Ayan, 1 hour ago. Ngayon ko lang napindot. Pero hindi ko pa po ito napapanood kung ano, kung asaan to tungkol. Pero siguro tungkol doon.
Ayan, magpapaalam muna po ako kasi tatapusin ko muna ang aking kinakain. At mainit na tubig na lang yung ininom ko. Kasi kanina lumabas ako. Kasi dito ang tindahan ay dalawa lang. Kaso malas, sarado na. Bibili po sana ako ng Milo. Kasi wala na pala akong Milo sa loob. Ayan. Sa lahat po ng manonood ng ATE SHENNA TV Vlog, magpapaalam muna po tayo. Ayan. Nakadismiss lang tayo sa balita ngayon. At sa mga naghihintay naman po ng update sa bahay, sa ngayon po wala pang update kasi hindi pa po ako makapunta doon. Pasok na ako sa loob. Ligpitin ko lang itong aking kinainan. Maraming maraming salamat nga po sa lahat ng nanonood ng ATE SHENNA TV Vlog at sa walang sawang sumusuporta. Sana po ay suportahan niyo pa rin po kami. Kahit na madami din ng babash, marami rin hindi sang-ayon. Pero may mga ilan pa rin po na talagang yung support sa amin ay 100%. Kaya maraming maraming salamat. Ako sa loob, yung mag-ama ko tulog na. Ay, tulog na. Alam po and God bless.